Medyo umuulan na naman ho dito.
Kapapasok lang na balita, arestado dalawa pang suspect sa pagpaslang sa negosyanteng Chinese na si Anson Tan o kilala ring Anson Ke at kanyang driver. Ayon kay Police Lieutenant General Edgar Okubo na namumuno ng Special Investigation Task Group, naaresto ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ang dalawang dayuhan sa Boracay. Sasailalim sila sa debriefing ng Anti-Kidnapping Group bago raw i-endorso sa Bureau of Immigration para ma-inquest bilang undesirable aliens. Noong Abril, natagpuang patay si Tan at ang kanyang driver na si Armani Pabilio sa Rodriguez, Rizal. Si Pangulong Bongbong Marcos daw ang dapat sisihin sa mababang boto na nakuha sa Mindanao ng kanyang mga kandidato ayon kay Vice President Sara Duterte. Sabi naman ng Pangulo, hindi na ito ang tamang panahon para pag-usapan pa ang politika. May unang balita si JP Soriano.
I know you all work very hard. We all wish we had better results, but we live to fight another day.
Pahayag ito ni Pangulong Bongbong Marcos sa party ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kasunod yan ng resulta ng eleksyon kung saan kalahati o anim lang mula sa mga kandidato ng administrasyon ang nakapasok sa Senado. Kabilang sina re-elected Senator Pia Cayetano at Lito Lapid at Senator-elect Erwin Tulfo, Ping Lacson at Tito Sotto. Kasama rin sa bilang si Senator-elect Camille Villar na inendorso rin noon ni Vice President Sara Duterte. Sa datos ng Comelec, base sa mga boto mula sa Mindanao, nakapasok sa top 12 ang 12 kandidatong suportado ng mga Duterte. Ang campaign manager ng alyansa na si Navotas City Representative Toby Tiangco, isinisi ang resulta ng eleksyon sa Mindanao sa paghahain ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Para naman kay Vice President Duterte, walang ibang dapat sisihin kundi ang Pangulo.
Sorties attempted very recently, yesterday. And why do I think that the Alyansa senators did not perform well? It's because of the president. The people find him wanting of his promises. And the people expect more from the president, particularly with regard to his work for our country.
Sinusubukan pa naming makuna ng pahayag ang Malacanang kaugnay nito. Pero sabi ng Pangulo sa party ng Alyansa, di na ito ang panahon para pag-usapan pa ang mga issue sa politika.
It's time to put all of the issues that were raised during election and only talk about not political issues, but developmental issues, healthcare issues, education issues, agricultural issues, food supply issues, all of these things.
Ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Matapos sa Eleksyon 2025, umuugong ang isyu tungkol sa posibleng pagbabago ng liderato sa Senado at Kamara. Si Senator-elect Tito Sotto sinabing may ilan nang kumausap sa kanya para magbalik siya bilang Senate President. Una nang sinabi ng kasalukuyang Senate President na si Chiz Escudero, bukas siya sa bagong liderato basta makuha ang 13 o higit pang boto ng mga senador. Liderato sa Kamara naman ang napag-uusapan ng magkapatid na sina Vice President Sara Duterte at re-elected Davao City 1st District Representative Paolo Duterte. Sabi naman ni Deputy Speaker David Suarez, malabong mapalitan ang liderato sa Kamara dahil pumirma na raw ang hindi bababa sa 240 kongresista sa Manifesto of Support para kay House Speaker Martin Romualdez.
Sinabihan ko si Congressman Pulong. Sabi ko sa kanya, baka gusto mo lumaban ng speaker. Hindi man siya sumagot. <laughs> Iniisip din niya siguro yung chances niya na manalo. Well, sinabi ko sa kanya, kung hindi ka manalo ng speaker, then kunin mo yung minority.
Kung titignan natin sa numero at bilang pa lang, sigurado na po tayo na magpapatuloy si Speaker Martin Romualdez bilang Speaker ng Kongreso sa susunod na 3 taon. Napakahalaga na stable at nagkakaisa ang Kongreso behind our President Ferdinand Bongbong Marcos.
Mga tatlo, apat, kausap ko. And they're saying their peers, they're saying that their peers are ready to support me. Sabi ko naman, if we have 13, I will accept.
Sino man sa amin, kabilang si Senator Sotto, ang may bilang, hindi niya dapat talikuran yung responsibilidad at yung hamon na yon na binibigay na kumpiyansa ng mayoriya ng mga senador.
Simula sa susunod na eleksyon, mas magiging mapanuri na raw ang COMELEC sa pagtanggap ng mga pangalan ng party list group. Ang mga party list naman na nanalo sa katatapos lang na eleksyon, ipoproklama na mamaya. May unang balita si Darlene Cay.
Nagsimula na ang COMELEC na padalhan ng imbitasyon ang mga ipoproklamang party list group na nagwagi sa Eleksyon 2025. 63 party list representatives ang poproklama alas 3 ng hapon. Sa ilalim ng Party List System Act, dapat 20% ng kabuang bilang ng miyembro ng Kamara ay mga kinatawan ng party list groups. Ang mga party list na makakakuha ng 2% ng kabuang bilang ng mga boto ay bibigyan ng isang pwesto sa Kamara. Madaragdagan ang bilang ng pwestong ibibigay kada partido, organisasyon o koalisyon kapag nakakuha sila ng mahigit sa 2% ng kabuuang boto. Layo ng party list system na bigyan ng pagkakataon ng mga Pilipino mula sa marginalized at underrepresented sectors, organizations at parties na tumulong sa pagbuo at pagpapasa ng mga batas. Kaya sa susunod na eleksyon, hindi na tatanggapin ng COMELEC ang party list group sa ipinangalan sa TV show o ayuda ng gobyerno.
Naandyan na po kasi may mga pangalan na gamit yung mga sikat na telenovela o kaya naman yung mga sikat na ayuda ng pamahalaan.
Oo, tama po.
Sa mga susunod pong pagpapa-accredit, hindi na po natin papayagan yan. Mas maganda po nakabase ang pangalan nila sa advokasya.
Samantala, naniniwala ang COMELEC na sapat na ang random manual audit para i-check kung tugma ang bilang ng mga boto sa kada balota at sa transmit na election returns. Ang random manual audit ay ang random na pagpili ng ilang presinto para mano-manong bilangin ang mga boto kada balota at ibangga ito sa election returns ng automated counting machine. Yan ay bilang tugon sa hinihiling ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy ng manual recount ng lahat ng boto para sa pagkasenador.
Wala po kasi tayo, Sir Orly, na budget para dyan sa mga pagbibilang na ganyan. Kapag kasi nag-manual count, Sir Orly, sa isang automated election, hindi po siya full automation. Kung sa pagbibigyan po natin sila, sino po magbibilang? Saan bibilangin? Magkano ang budget? Saan kukuhanin ang budget? Anong proseso? Anong procedure ng pagbilang?
Giit ng COMELEC, ipinapatupad lang nila ang nakasaad sa batas at kung sakaling kailangan ng manual recount, dapat ay repasuhin ang Election Automation Law. Ito ang Unang Balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Bloodbath ang gusto daw mangyari ni Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment trial sa Hulyo. Sagot naman ng isang House prosecutor, sapat na magkaroon ng maayos na paglalatag ng mga ebidensya. May iba't ibang pananaw naman ang mga tatayong senator judge. May unang balita si Jonathan Andal.
Pagkaproklama kay re-election ni Senator Imee Marcos, sinabi niyang hindi muna siya magkokomento sa impeachment ng kaalyado niyang si Vice President Sara Duterte.
Hanggang talagang magkaroon ng mga katibayan na makakapagkumbinsi sa atin, hindi naman maaaring magsalita.
Pero sa isang pahayag sa social media, sinabi niyang panahon na para ibasura ang impeachment laban sa bise. Sinabi raw kasi ni Navotas Representative Toby Tiangco, campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng administrasyon, na nasuhulan ang ilang kongresista kaya nagpirmahan noon para ma-impeach si Duterte. Handa raw ang kapatid ng Pangulo na dumulog sa Korte Suprema tungkol dito kung may tetestigo. Sa panayam ng DZBB kay Tiangco, sinisi niya ang impeachment kaya natalo ang ilang kandidato ng alyansa lalo na sa Mindanao.
This all started noong nag-file ng impeachment. Nagsosolidify yung Mindanao. Kung dati, nakakakuha yung mga kandidato namin ng boto doon kasi ang basihan nila sa pagpili ng kandidato ay kung sino yung kursonada nila, na iba yung pagpili nila ng kandidato doon kung sino po yung hindi boboto sa impeachment. Wala namang clamor doon eh.
Kong, sa Cebu,
Ano bang ginawa na dun sa impeachment? 'Di ba? Nagsalita na yung mga in-interview na napilitan lang po kami pumirma sa impeachment kasi po iipitin yung pondo namin eh. So,
Itinanggihan ng liderato ng Kamara.
No one was coerced, no one was, how do you say it, asked to sign. Everybody signed the impeachment based on their own volition.
Kinontra rin ni Deputy Majority Leader Jude Acidre si Tiangco. Nanalo nga raw sa eleksyon ang 100 sa 115 district representatives na pumirma sa impeachment, kasama ang 36 sa 44 na kongresistang mula Mindanao. Si Sagip Party List Representative at Senator-elect Rodante Marcoleta, natatayong Senator Judge, sinabing mali ang basihan ng impeachment.
Nakita ko kasi kung paano nila inilatag. Mali ang batayan, mali ang proseso. Pagdebatihan muna natin kung talagang kinakailangan matuloy o hindi.
Hindi pumirma si Marcoleta sa impeachment, maging ang dalawa pang senators-elect na sina Las Piñas Representative Camille Villar at ACT-CIS Representative Erwin Tulfo.
Mahirap po kasi magsalita eh. No, wala po ako nakikita ng dokumento eh. I mean, if we pipirma, kaya ho talagang hindi ako pumirma. So, this is the time sa Senate na makikita ko pareho, maririnig ko pareho, pareho magre-present ng kanilang mga pieces of evidence.
I would advise the prosecution team of the House to really present credible evidence.
Ang ibang bagong proklamang senador ayaw muna magkomento sa impeachment.
No comment muna po ako dahil magiging impartial po kami kung magkakaroon po ako ng komento ukol dyan. Antayin po natin yung ebidensya.
And then hindi ko rin alam kung sigurado yung takbo ng impeachment, kung kailan mag-uumpisa, kung ito ay magka-carry over ba or hindi.
Pero si Vice President Duterte sinabi na gusto niyang matuloy ang paglilitis.
I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Sagot ng isang kongresistang tatayong prosecutor sa impeachment,
Hindi kailangan maging bloodbath dahil gusto nating malinaw lang ang pagkakalatag ng ebidensya.
16 na boto ang kailangan para makonvict ang bise, 9 naman para ma-acquit. Base sa komposisyon ngayon ng mga tatayong senator judge, 7 na ang markadong kaalyado ng mga Duterte.
Obligasyon na lang namin na mailatag ng malinaw ang ebidensya para sakaling ang kanilang konsyensya, mababalanse nila sa kanilang isip na dapat nga ba ma-convict o dapat ma-acquit.
Itong unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Magandang umaga mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa Motorcycle and Bicycle Repair Station ng MMDA. Matatagpuan po ito sa ilalim ng Quezon Avenue Flyover sa kanto ng Panay Avenue. Ikatlo na po ito. Meron din ganito sa kanto ng EDSA Ortigas at meron ding isa pa dito sa hindi kalayuan dito sa tapat naman ng DILG office, kanto ng EDSA at Quezon Avenue. Ayan, para ho sa mga kapuso nating nagbibisikleta o nagmumotor, kayo nasiraan, lalo na yung mga napaplatan dyan, pwede ho kayong pumunta rito. Libre ang service ng MMDA para sa mga kapuso nating motorista. Ito, lapitan natin, pakita lamang natin ano bang meron dito sa MBRS, Motorcycle Bicycle Repair Station. Ito, pakikita natin, meron silang pang-repair ng mga flat. Ayan, ito, interior ito, o yung inner tube ng motor na flat. Ito, inaayos ni Kuya Gareg. Yan, Kuya Gareg, good morning po sa inyo. Ano ho bang mga karaniwang mga repair na ginagawa nyo rito?
Morning po. Karamihan po vulcanized.
Vulcanize lang talaga.
Opo.
Halimbawa ho, mga basic na siraan. Kaya din po.
Yun, kaya rin gawin dito kasi
Tulad po ng anong mga service ang nagagawa niyo dito?
lahat ng sira ng motor kayang gawin dito dahil may sarili kaming mekaniko eh. Legit na mekaniko talaga.
May mekaniko. Ang mahalagang tanong sa inyo, ito ho ba'y libre na?
Libre po ang serbisyo.
Service ha? Service, linawin natin, service ha? Kasi baka mamaya periodic maintenance ang sasakyan ninyo, dadalhin nyo rito. Baka akala nyo libre. Hindi ho. Ito ay para sa mga emergency repair lamang.
Yung libre yung serbisyo namin dito sa ano.
Apo.
Yung mga pisang kailangan, bibilhin po nila.
Okay. Yan ho ang silbi naman itong mga nakadisplay na bisikleta. Halimbawa, nasiraan kayo, dinala nyo rito. Merong kailangan bilhin piyesa, papahiramin muna kayo ng bisikleta para kayo makatakbo sa auto supply, kayo ang bibili, dalhin nyo dito, sila ang magkukumpone. Ayan, makikita natin, meron tayong ano dito, air compressor, meron tayong mga basic tools for repair, may mga engine oil din dyan. Kung nakita natin, low level na yung langis sa inyong mga makina, pwede rin i-top up yan dito sa ating repair station. Pero hindi dito nag-change oil, ha? Again, emergency basic services lamang sa inyong mga sasakyan at sa inyong mga bisikleta. Ayan po, nakita natin ang MBRS dito sa kanto ng EDSA at Quezon Avenue. Tayo po magbabalik mamaya. Nakausap naman natin Attorney Vic Nunez ng MMDA Traffic Discipline Office. Yan po muna ang latest mula dito sa Quezon Avenue. Balik muna tayo sa studio.
Matumal daw ang bentahan ng karneng baboy rito sa Marikina Market ayon sa tindera si Vilma Maming. Tila umiiwas daw bumili ang mga suki niya dahil sa taas ng presyo. Wala raw naman siyang magawa dahil mataas din ang kuha niya sa supplier. Ang isang kilo ng pork kasim at laman dati natitinda pa niya ng 360 hanggang 370 pesos kada kilo. Ngayon 390 to 400 pesos na ang kada kilo. Ang pork liempo naman 390 to 400 pesos kada kilo dati. Ngayon 450 pesos na.
Ay, mataas po ang baboy. Masyado mahal.
Nabawasan ang kita namin. Hindi kami makapagtaas ng masyado eh. Matumal.
Batid din ito ng Department of Agriculture kaya babawiin daw muna nila ang pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa karneng baboy. Alinsunod na rin sa hiling ng mga stakeholder. May epekto pa rin daw sa supply ng baboy ang African Swine Fever. Dahil sa mataas pa rin presyo ng karneng baboy, pahirapan tuloy mag-budget ang mamimiling si Marivic Pagayonan at mas pinipili na lang niya muna bumili ng gulay na lang.
Mahal talaga. Kasi baboy lang eh, 800 na.
Opisyal na ang pinuno ng Simbahang Katolika, si Pope Leo XIV, kasunod ng kanyang inaugurasyon itong Sabado. At live mula sa Vatican City, si GMA Integrated News Stringer JV Marasigan Pangan. JV, una sa lahat, ano ba ang naging mensahe ng Santo Papa sa kanyang inaugural Mass para sa buong Simbahang Katolika at sa buong mundo?
Buongiorno, Maris. Kapayapaan ang naging unang mensahe ni Pope Leo XIV sa kanyang unang opisyal na araw sa kanyang papacy. Idiniin ni Pope Leo XIV na itong kapayapaan ang bunga ng pagmamahal at pagkakaisa. Giit niya nga, ito na raw ang oras para sa pag-ibig, pag-ibig na nagbubuo at hindi naghihiwalay.
Eh ano-ano naman yung mga naging aktibidad para sa inaugurasyon ni Pope Leo XIV? Nakita natin siya, no? Sa kauna-unang pagkakataon sumakay siya sa Pope Mobile.
Maris, inilunsad ni Pope Leo XIV ang kanyang Petrine Ministry sa pamamagitan ng isang misa ng pagkakaisa, pag-asa at pag-ibig. Nakita rin natin kanina si Cardinal Luis Antonio Tagle na siyang nag-abot ng Fisherman's Ring kay Pope Leo XIV. Na para sa mga Pilipino kanina, isa daw itong pambihirang pagkakataon na makita ang Pilipino na nag-aabot ng Fisherman's Ring sa bagong Santo Papa. Nagbigay rin naman ng espesyal na panalangin si Cardinal Fridolin Ambongo Besungu ng Democratic Republic of the Congo.
Eh, ilang deboto ba yung mga dumalo dyan? And I'm sure marami rin kayong mga Pinoy, mga kababayan natin na nakita dyan, JV?
Naku Maris, mahigit 200,000 tao ang nakita natin kanina dito sa St. Peter's Square hanggang sa kabahabaan ng Via di Conciliazione. Talagang hindi mahulog ang karayom sa dami ng tao. Kaya na, hindi talaga ininda ang init ng panahon. May nakausap nga tayong isang pilgrim kanina ni Deboto, ang pangalan niya ay si John Kim Savit. Sabi niya, alas 4 pa lang, alas 4:30 pa lang ng umaga ay nakapila na siya para daw makahanap siya ng magandang pwesto para makita ng malapitan ang Santo Papa. Kanina naman na nagpunta tayo sa Pontificio Collegio Filipino, nakausap natin si Barbara Jean Uruti Monti na nagsasabing ito daw misa na ito ay nagsisilbi na ring panahon at pagkakataon na magkaisa ang mga tao, mapakatoliko man o hindi.
At sino-sino naman yung mga world leaders na nakapulong ng Santo Papa matapos yung kanyang inaugurasyon? Kasi nakita natin na nag-attend sina President Zelensky, nandyan din si Vice President J.D. Vance, pero nakapulong ba niya ang mga ito at sino-sino pa yung iba?
Tama ka dyan, Maris. At maliban doon, naging representative din ni Pangulong Bongbong Marcos, si Philippine Ambassador to the Holy See, Myla Macahilig. At dumalo rin ang kinatawan ng iba't ibang relihiyon gaya ng Jewish, Muslim, Hindu, Buddhist, Sikh at iba pa. Nakausap nga ni Santo Papa pagkatapos ng inauguration, hindi siya nag-aksaya ng oras na pulungin si Zelensky at kausapin tungkol nga sa nangyayaring gera sa pagitan ng Russia at Ukraine. At sa pagpupulong na yan, ay nagpasalamat si Zelensky sa Santo Papa bilang isang na nagiging simbolo ngayon ng pagkakaisa at kapayapaan. Nag-offer na nga ang Santo Papa na maging venue daw ang Vatican ng peace talks sa pagitan ng Russia at Ukraine dahil tumanggi nga itong si Putin mula sa Russia na mag-peace talks sila sa Turkey.
Alright. Pero bago yung inauguration, sinorpresa rin ni Pope Leo XIV ang mga deboto, no? Ito na nga yung sinasabi ko, nang mag-ikot siya ng halos kalahating oras sakay ng Pope Mobile sa St. Peter's Square. Naulit ba yan matapos ang inaugurasyon, JV? O aasahan na lang siya na sasakay ulit dyan kapag yung audience with the Pope tuwing Wednesday?
Naku, Maris, tama ka dyan. Talaga isang malaking sorpresa
JV?
nga yan para sa mga deboto kanina, no? Kasi sa mga nakaraang papal inauguration dito sa loob sa St. Peter's Square natin nakikita. Yes, Maris?
Oh, go, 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 go ahead.
Maris?
Go ahead. Go ahead, JV.
Yes, Maris. So, sabi ko nga kanina ay isang malaking sorpresa ito para sa mga deboto at mananampalataya na nag-aabang kanina dito sa kahabaan ng Via della Conciliazione, no? Dahil dati inaasahan lang natin na sa loob ng St. Peter's Square iikot ang Santo Papa, no? Pero lumabas talaga siya doon at umikot na tumagal din ng 30 minuto. Huminto pa nga siya sa ilang pagkakataon para mag-bless ng mga sanggol at ng mga bata. Talagang nag-take siya ng time para batiin ang mga deboto at mananampalataya. Hindi pa natin, inaalam pa natin kung ito ba ay mauulit sa mga sumusunod na araw at yan ang ating dapat abangan mula sa Vatican.
Alright, kaabang-abang talaga yan. At grazie mille. Maraming salamat sa iyo, GMA Integrated News Stringer, JV Marasigan Pangan. Ingat!
May pasilip sa karakter ni UH Barkada at Sparkle actress Shuvee Etrata sa upcoming GMA Prime series na Encantadia Chronicles Sang'gre. Sa isang teaser photo, ready na for war ang attire ng current Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition housemate.
Lalo niyang pinatindi ang excitement ng fans para sa inaabangang Kapuso serye. Marami na itong likes and comments mula sa netizens na humanga sa palaban look ni Shuvee.
I love it!
Yes!
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.